Yun, another great day nga mga kapaps. So, ngayon nga ay magpuputol tayo ng pakpak ng Muscovy duck. So, itong pato na ito, lumilipad kasi siya. Mataas siya lumipad. So, pag kinulong mo siya, lumilipad siya doon sa kabilang bakod. So, kailangan sa kanya putulan ng pakpak. Tingnan mo ang ganda ng pakpak niya. So, paano ba yung tamang pagputol ng pakpak para hindi siya makalipad? Ito kasi ay lalaki. Yan. Sa babae naman, kasi kailangan nila ng ano, ng panglimlim yan pag nangingitlog sila. So, ito lalaki. So, tara, putulan natin. Ganito yung tamang pagputol ng pakpak ng lalaki. Meron kasing yung itong mahahaba na ito. Ito. Yan. Yan yung panglipad niya. Ito naman yung pag maglalanding siya. Ito yung mahahaba na to. Yan oh. Yan, maglalanding yan siya. Yan. Meron din sa kabila. Yan oh. Lapad ng pakpak na ito. Parang agila. Ayan oh. Yan. So, puputulan natin, ititira natin itong
Agay,
apat na yan sa dulo. So, dito tayo magpuputol. 1, 2, 3, 4, 5. Yan, lima na yan. Yan ang puputulan natin.
Wow! Oo.
So, yun. So, ito may gunting.
Hmm?
Para hindi na siya makalipad. Sa kabilang bakod.
Lanta ko din.
Mahirap. Malaki. Yan. Diba? Hindi siya makapalag.
Ay, dito. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Tigas.
Ay, sakit ba?
1, 2, 3, 4. Ang apat ito. Tapos ito yung isa. Ganyan siya. Diba? Yan. Pantayin natin. Para magandang tingnan, meron siyang style.
Yan. Ganyan, oh. So ito pang landing lang yan. Ito. Ito talaga yung panlipad niya, itong mahaba na to. Apat ang natira. So okay na yan. Ganyan lang. Huwag mo nang putulan ng kabila. Hindi na yan makalipad. Tagilid na ang lipad niyan. Hindi na yan makakaangat pa. Ganyan lang. Yan. So, ang iba naman, ito pinuputulan. Ito sa dulo. Inuubos nila ito. Yan. Kawawa naman pag inubos mo yan, sayang. So, ano pa kasi nila yan, cover pa nila sa lamig. Tsaka itong mga ito. Yan. Ang buntot, siyempre, yan ang magiging ano nila, yung timon. Para kung saan sila liliko. Pang-stop nila yan eh. Ayan o. Okay na?
Naibi ka, Peng.
So, yun lang. At sana may natutunan kayo sa bago nating vlog ngayon. So, thank you.